So speaking of mga flood control, baha, sunog, lindol, mga kababayan, yan po ay nangyari sa ating kalikasan. O dito tayo, mga kababayan. Kilala nyo naman siguro si Gina Lopez. Dating sekretary ng DENR na sinipa ni Digong at nakipag-away, yan, niligwak ni Digong at nakipag-away pa si Gina Lopez. Isang DENR secretary. Ipakita ko sa inyo, mga kababayan, kung ano ang sinabi ni Gina Lopez bago siya sipain ni Digong na pinaglaban niya itong DENR. Ito ha.
You cannot kill the environment because if you kill the environment, you kill everything. One-third of the Filipino, one-third of the Filipino, One-third of the Filipino depends on our natural resources.
Nung buhay pa siya nito.
Sino ang nagdudusa pag winawasak yung kalikasan? Sino? Yung mahihirap. That's the fact. You know, the rich have air cons and all like this. Who suffers if you kill the environment? It's the poor. And whose duty is it to protect our people? It's the government.
Diba?
And when you make decisions based on business interests, you have shirked your responsibility. You have lost the moral ascendancy to rule the government because to you, business and money is more important than the welfare of our people. So
'Di ba? Business is money is more important to you than the welfare of the Filipino people. So mga kababayan, hindi na po ako nagtaka kung bakit yan ang sinabi ni dating sekretary ng DENR Gina Lopez. Sumasalangit nawa ang kaluluwa niya kasi namatay na po siya. So ngayon, mga kababayan, ito po yung kanyang speech nung siya po'y sinibak ni Digong. Ganito po yan, mga kababayan. Nakita niyo po ang pangyayari sa Cebu ngayon. Ah, kapatid siya ni Gabby Lopez. Yes po. Ah, nakita niyo po ang nangyari sa Cebu na pinahintulutan ni Digong na butasin ang bundok at minahin ang dolomite dalhin sa Manila Bay. Nakita niyo po ang nangyari sa Yolanda. Nakita niyo po ang nangyari sa Ondoy, sa Sendong, sa Habagat. Nakita niyo po ang nangyari sa Marikina. Nakita niyo po ang nangyari sa Iligan. Ulitin ko isa-isa. Yolanda, Iligan, Marikina, Ondoy, Sendong, Habagat, at Tinio. Ngayon sa Cebu. Nangyari lahat ang sinabi ni Gina Lopez. Bakit ganun-ganun na lang ang sinabi ni Gina Lopez? Kasi ang sabi ni Gina Lopez, money and Di ba? Mining or business is important to you than the welfare of the Filipino people. Kung sirain mo ang kalikasan, sino ang magsasuffer? Ang mga mahihirap. Kasi wala namang politician na hindi mayaman eh. Di ba? Ngayon, mga kababayan, katulad dito sa Sierra Madre. Speaking of Sierra Madre, pupunta ka ng Angono Rizal. Angono Rizal, may mining dyan. Ang ilalim ng minahan, mga subdivision, mga bahay. So do you think pag bumagyo ng malakas, katulad sa lakas ng bagyong Tinio, na isang araw na bagyo katumbas ng isang buwang tubig na laki ang ibinagsak? Do you think yung mining dyan sa Angono Rizal hindi magko-cost ng bahayan? Nagko-cost ng bahayan. Sa buong Metro Manila or parte ng Luzon, Sierra Madre lang. Sierra Madre lang ang nakakapagharang ng bagyo. Anong ihaharang ng Sierra Madre kung nakalbo na nga ang baba? 'Di ba? Sino magsasuffer? Tao ba? Or yung mga negosyanteng nagpagawa ng minahan at mga subdivision na pinutol yung mga puno? Taong mahirap po. Yung mga mayayaman, pwede naman lumipad yan, may mga eroplano yan eh. Pwede naman lumipat na ibang bansa yan na hindi apektado ng bagyo. Paano yung mga mahihirap na nakatira lamang? Di ba? Ngayon, mga kababayan, bakit sinabi ni dating DENR Secretary Gina Lopez na money and business is important to you than the welfare of Filipino people? Kasi ganito po, mga kababayan, katulad lang yan sa POGO at online sabong. Or e-sabong, mga kababayan. Anong sabi ni Digong sa POGO? Pakinggan ninyo. POGO ni Duterte. Para malaman ninyo.
Hindi ko hininto kasi kailangan ng pera sa e-sabong ng gobyerno. I make it public now. It's 640 million a month. And in a year's time, it's billion plus. Saan
Ang e-sabong hindi niya pinahinto na alam niyang maraming pamilya ang nawawala ng asawa, anak at nabaliw dahil sa e-sabong. Kamakailan lang. Ilang mga sabongero ang nawawala na ang iba ay ibinalot ng sako, tinapon sa Taal.
Hindi niya pinasara ang e-sabong kasi nagbibigay ng 640 million a month. Putang ina niya. Yeah? Ang POGO, alam niya na ilang pamilyang Pilipino yung bahay, lupa, ipon, ari-arian na sangla na benta dahil sa sugal na scatter ng POGO. Ah? Hindi niya pinasara kasi bakit? Nagbibigay ng 2 billion a month. Saan napunta yung mga binibigay? Yan ang sinasabi ninyo na si Duterte magaling na presidente? Para ba talaga siya sa tao o para siya sa kapakanan na magkapera at makakuha ng kickback? Sa kickback mahalaga ni Digong, hindi siya nag-iisip sa tao kung mapatay, malulong sa sugal, at hindi siya nag-iisip sa mga minahan kung bumigay ang bundok, lunupin ang lugar or ang bayan, kasi may kickback sa kanya, may kickback. Yun po yun, kickback. SOA o SOP for the boys. Niya, sabi ni PBBM, mahiya naman kayo. Kita nyo yan? Ngayon ninyo sabihin magaling si Digong. Ha? Ang e-sabong hindi pinasara kasi nagbibigay ng 600 million a month, billion a year. Oh. Ang POGO hindi niya pinatigil kahit illegal sa China kasi nagbibigay ng 2 billion a month. Saan nanggaling yung tax na binigay ng POGO at ng e-sabong? Sa mga tao na nai-scam. Ganon din sa mining. Saan kumuha ng pangbayad ang minahan ng tax dyan? Sa mga tao rin na nagtatrabaho doon, na kaliit ng sahod pero ang laki ng benta. Sinong nagsasuffer? Taong bayan pa rin. Walang pakialam si Duterte, putang ina niya, kaya mabubulok siya doon.
Maghanap ng pera ng gano'n na kadali. Kaning e-sabong gives government 642, 44.
O, mga DDS, tulog pa rin ba kayo?
In one year, it gives the government billions. It's not the fault of the management.
Ma'am Swarsho Liven, hello po.
It's the fault of evil men. Sayang eh. Wala tayong pera. We're short of money. Kaya ako, pumayag na, pati sa POGO. Ako, I will admit that talagang binigyan ko ng imprimatur. The only reason is, sabi ko nga, because it gives income to government. Hindi ko hininto kasi kailangan
Nagbigay ng pera ang POGO, e-sabong at mga minero. So ano ang nangyari? Nalulong sa sugal, nawala ang mga sugarol, bumigay ang ilog, bumaha ang bundok, bumagsak, naglandslide, maraming naapektuhan. Kasi dahil sa pinayagan ni Digong, ito pa. Speaking of bagyo, mga kababayan, Duterte, ayan, GMA News, Duterte lift 9-year ban on new mining deals. Ah?
Tinanggal ni Digong ang ban sa mga minahan na 9 years. Kaya galit na galit si Gina Lopez. Tinanggal ni Digong ang ban na 9 years sa mga minahan na pinatigil ni Gina Lopez kasi nabubungkal ang bundok, nakakalbo ang bundok. Eh? Duterte lift 9 years ban on new mining deals. Kita nyo yan? Mga kababayan?
Totoo ba?
Ha? Ayan oh. Ayan si Bong Go oh. Pumirma. Si Digong, katabi si Bong Go. Ayan. Kaya galit na galit si Gina Lopez. Ngayon, mga DDS, sino ang sisihin nyo? Si Marcos? Si Marcos ba ang nagtanggal sa 9-year ban ng mga minahan? Si Marcos ba ang kasalanan kaya bumaha ang Pilipinas? Si Duterte. Si Duterte ang nag-aproba at tinanggal niya ang ban ng 9-year mining. Binand, ibig sabihin pinatigil ng 9 na taon. Binura ni Digong, pinagpatuloy niya putang ina niya. Ayun, nag-suffer. Kumita ng bilyon, naubos naman sa kakabayad sa abogado sa The Hague. Di ba? Yan po yun, mga kababayan. Alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, hindi naman ako ganito kung hindi ako nagbabasa at hindi ko nakikita at naririnig. Hindi kasi ako DDS in a bobo eh. Alam niyo, sasampalin ka na ng katotohanan, pipikit ka pa rin at isisigaw mo, do ne ne, do ne ne, tang ina niyong lahat, mga DDS. Dapat sa inyo mga DDS, pagsisilaban kayo eh. Para hindi kayo makahawa. Dapat sa inyo, uminom kayo ng Zonrox para ma-cleanse. Malinis yung katawan at utak ninyo, mga animal kayo, mga hinayupak, mga pisting yawa, animal, inutil, hampas lupa, mga bobo, pangit, uto-uto, manyakis, patay gutom. Yeah? Mga bobo. Ay, Diyos ko. Hindi pa ba masakit yon? Mga immoral? Putang ina, bakit kaya may DDS pa sa Pilipinas, no? 2016 lang naman yan nabuo. Hanggang ngayon, nagkalat. Alam niyo, yung DDS parang virus eh, parang COVID eh. Yeah? Tapos sisigaw kayo ngayon, magaling na presidente si Duterte. Putang ina niya, nagpa-implement ng war on drugs, walang drug lord na matay, pero puro addict daw. Saan ka nakakita addict 9 years old?
Nagpa-implement ka ng war on drugs, 30,000 ang namatay, pero ni isang drug lord wala. May namatay, Ozamiz, si Parojinog, aminado ako, drug lord yun, kilala ko yun eh. Oh. Yeah? Lalo na sa Katagalugan, sa Ozamiz. Ah? Papunta ka dyan sa Karangan, marami dyan. Diyos ko. Parojinog is part, one of the friend of my father. <laughs> Aldong, my God. Princess, my God. Di ba? Oh. Espinosa, father of Kerwin Espinosa and now mayor. Ah. Pero ang pinakamaraming namatay na adik is Caloocan. So magbigay kayo ng isa na may drug lord sa Caloocan na namatay. Magbigay kayo ng isa na may drug lord sa Metro Manila na namatay. Di ba wala? So paano ka ngayon maniniwala na ang droga ay hindi gusto ni Digong? Hindi ba kaya ang mga kakumpetensya lang niya ang pinapatay, pero yung mga nagbibigay ng kickback sa kanya, buhay? Anong sabi niya? Nandyan ang pulis, mayor, congressman, governor, chairman, meron pang isa dito, senador. Eh, ba't hindi niya pinagpapatay? May listahan pala siya. At ito pa, mga kababayan, huwag niyong kalimutan. Saan ka nakakita na ang economic advisor nung presidente si Digong is pure Chinese? Bakit sa China ba ang economic advisor Pilipino? Saan ka nakakita? Economic advisor ng ating bansa nung panahon na si Digong ang presidente na si Michael Yang, Chinese? How comes? Economic advisor Chinese? National. Di ba? Economic advisor Chinese national. Tapos sabihin nyo, magaling si Digong? Iuntog nyo yung mga ulo ninyo, mga hinayupak kayo, tang-ina nyo, mga DDS. Yeah? Kaya nagalit na galit si Gina Lopez. Anong sabi ni Gina Lopez? Money and business mahalaga sa'yo than the welfare of the Filipino people. So anong nangyari? Binaha ang Cebu dahil sa pinakutkot ni Digong sa mining ang dolomite. Ha? Iba-ibang lugar. Nilunop ng baha. Lalo ngayon, Luzon naman ang tirada ng Bagyong Uwan or Uwan. Do you think kayang harangin ng Sierra Madre yan?
Ha? Kung naalala ninyo, mga kababayan, yung nag-live ako na kinasuhan si Chavit ng plunder, di ba meron akong video, mga kababayan? Ito ha. May live ako. Ito, ipakita ko sa inyo kung saan ako noon na nag-live ako na likod ko may minahan. Ito, ipakita ko sa inyo, syempre hindi man ako nagsisinungaling. <clears throat> Kung naalala ninyo, ha, sabi ko nga sa inyo, hindi pa ibinabalita, mga kababayan. Ito po tayo. Dito tayo. Ito, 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 ito. Naalala nyo, mga kababayan, itong video kong to.
Lalong-lalo na sa mga kababayan natin, mga OFW na walang sawang pagsuporta ating live.
Nakita nyo yan? Yung likod ko niyan, Angono Rizal yun.
Sa inyong lahat.
Ha? Pinakita ko dito yun.
Ayan, ako po ay nandito nga sa Black Sand Mining. Binisita ko po talaga mismo.
Panoorin ninyo.
Dito sa may Ilocos Sur. Ayan,
Ayan na, kunwari Ilocos Sur yan.
Ayan, pinuntahan natin Black Sand Mining kung gaano katotoo ito.
Minahan ng Angono Rizal yan.
<clears throat> Oo, totoo nga naman pala talaga. Naku po. Kung nakita nyo po yung sa aking bandang likuran, Ayan po kung nakita.
Ayan.
Wait lang ha.
Ayan na. Oh, wait lang kasi nga. Ayan, pakita ko sa inyo, ha.
Mga hindi po nakakaalam, totoo po yan.
Oh, ayan.
Po, nakita
Yan po ang minahan ng Angono Rizal.
Ayan na. O, ako.
Ah. Yan po, mga kababayan, nasa Angono Rizal ako niyan.
<laughs> Girl, umpisahan mo, girl. Ko, girl. Ayan na. Oh. Kung nakikita
'Di ba? Nasa Angono Rizal yan. Yan mismo, nandyan ako. Ah, namasyal ako dyan. Minahan po yan. Di ba pinakita ko sa inyo dyan?
Niyo po yan, mga kababayan.
Ayan, oh.
Meron pong mga truck dyan.
Oh, may mga backhoe. Ayan, butas na yung lupa.
Ayan. So, ayan po ay, ayan, yan po ay minahan. Diba?
Yan pong pinuntahan ko niyan is overview po yan na coffee shop. Ha? Coffee shop po yan sa may, ano, Dumsa? Dumsa. Sa Dumsa po yan. Harap mismo ng Dumsa. Alam ni Ma'am ano yan? Eh, sino yung nag-comment? Ayan, kay Ma'am Faye Nobio. Sa Dumsa, ano yan, mismo yan. Sa Dumsa. Harap ng Domsa, may minahan dyan sa Angono Rizal. Alam nyo na. Ma'am Finobio, sabihin mo sa akin hindi totoo yan. Namasyal ako niyan doon, kalayo-layo inakyat ko sa bundok kasi alam ko na darating ang araw. Cement at gravel quarry yan. Malapit yan sa Cherry Hill Subdivision. Yes, Ma'am Jana Calunya. <coughs> Yan ang totoo. Diba? Oh. Sa Angono, Rizal yan. Cement and gravel. Mining.
Sabi ko sa inyo, totoo yan eh. Sa Domsa mismo yan. <clears throat> Ayan po, mga kababayan. Okay na po ba? Naku, naglalag nga. <clears throat> Ano na naman ang pinindot mo kasi dyan? 'Di ba? Okay na, mga kababayan? May lupa ako dyan sa Anthony, sabi ni Ma'am Princess Paris. 'Di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, mga kababayan, totoo yan. Ha? Lalong-lalo na yung sa, ano ba yon, sa Hamara, ano ba yon, yung village dyan na pababa, Ma'am Jana Calonia, alam mo po ba yon? Yung anong pangalan ng ano, Matandang Balara, ano ba yan? Matandang Balara, papuntang Domsa. Ikutin nyo yan dyan. Ha? May lupa ako dyan sa Angono. Yan ang totoo, mga kababayan. Sa may Matandang Balara ba ang tawag dyan? Mga kababayan, diyan po mismo.
Naku, naglalag nga. Naku, naglalag.
'Di ba?
Naku, naglalag.
'Di ba? Oo, papunta po, Sir TY Tigas, papunta siyang SM Taytay at SM Angono. Paglabas mo niyan, SM Angono na. Angono ba pagbasa niyan? Oo, sa Twin Hills Village. Ayan. Paglusot mo niyan, yung harap ng Twin Hills Village, andyan. Ah, oo, yung may minahan ng ano diyan, minahan ng Mahabang Parang. Oo, sa Mahabang Parang. Diyan banda sa Mahabang Parang. Kita ninyo? May bagyo na paparating. Ang tatamaan, Central Luzon. Kaya ba harangin ng Sierra Madre yan? Eh kung ang mga bundok ay puro subdivision na at miniminahan pa. 'Di ba? So kawawa yung mga taong nasa baba. Okay lang yung mga nasa taas. Ang problema kung mag-landslide naman. 'Di ba? So, yun lang, mga kababayan, yung aking reaksyon. 'Di ba? <clears throat> Maganda diyan, Ken, sabi ni TY Tigas. Maganda, nagpasyal ako diyan kamakailan lang, matagal na, last week yata yun. Ninikot namin yan kasi maganda daw diyan eh. Binabaha na nga ang Rizal, di ba? Di ba? So yun lang, mga kababayan, na dito kami sa Morong Rizal, malapit sa Angono. Yeah, kita mo, Ma'am Finobio. Kalbo na yung mga bundok. <clears throat> So yun lang yung aking reaksyon, mga kababayan. Salamat sa inyong lahat.